Si Emilus. Emilus. <laughs>
877.40.
810 tsaka 93. Ilan total? 937. Si Emilus. Unang order ngayong Monday. Oh, bo, laki ng box ah. Chicharia siguro. <laughs> Chicharia lang yung magaan eh. Yan. In-order ko kagabi through my Suki app. Para deliver agad ngayon. Ba, ang dami mong delivery, kuya. Ikaw lang mag... Ah, yung driver. Yan, may Wilkins, tsaka mismo. Mas mura kasi kay Emilus tong mismo. 189 lang. Sa wholesaler kasi 200 na to. Ayan. Ito, isang box. <laughs> Ang daming displayin. Tapos may parating pa tayong bigas na order. Pag Monday talaga maraming order kasi Sabado, Linggo naubos yung paninda. Ayun, ang 500 na Nature Spring. Ah, mayroon na kaming 500. Lagay na sa chiller kasi mga...
Ito na po. Dumating na po yung Royal.
Ayan na! Mayroon pala eh. Sabi mo wala.
Eh, wala pa pong naidadala, pero meron pa.
Gigil din ako sa'yo eh. Ayun, mayroon tayong Sprite mismo, tsaka mga swakto. Lahat na yan?
Yan,
Ito na yon yung 9,377. Yan.
Kulang pa yung
Okay? Bayad na tayo kay Emilusmart. Ayan. Mura at sigurado. Ayan, yung ating resibo ngayong araw ng Monday. Unang-unang delivery ito. Ay, hindi pala. Kanina pala dumating yung softdrinks galing sa wholesaler. Pero naka-order na ako ng mismo dun sa Emilusmart kasi mas mura-mura kasi yung mismo sa Emilusmart. Mga ano to, Piattos, chicharia, yan, mga pansit canton. At ito yung wholesale nila. Bumili rin ako ng Camel kasi nga, ang tagal ko nang walang Camel Mighty. Lagi ako nauubusan. Dahil nga inaantay ko si JTI. Panigurado sa Wednesday darating na siguro yun. Ito yung kanilang Coke. Ayan, oh, yung mismo ay 189, di ba? Sa wholesaler kasi 200. Doon sa aking Coca-Cola na ahente ay 196 ata yun. Hindi ko na matandaan. Kaya kay Emilus muna ako kasi medyo mura-mura yung kanilang mga mismo. Yan. Nag-ano rin ako ng Summit at saka yung Wilkins, Nature Spring kasi mabebenta yung mga tubig dito sa RoseJam Minimart. Lalo ngayon mainit na naman. Yan. Yung Winston pala mga ka-super ha, nagmahal sa Emilusmart kaya kinancel ko yung Winston. Kasi 144 na daw. Buti na lang doon sa aking supplier ng bigas, yung bagong supplier, 125 kaya doon ako nag-order. Mamaya i-deliver nila yan. Piattos at mga juice, mga ready to drink, Chuckie. Ayan, may mga sabon din tayo dyan, tsaka yung mga, ayan, Gatorade, Royal 1.5, naubusan ako, wala dun sa wholesaler. Kaya kay Emilo 63, yung puhunan. Mga Zesto Orange, yan, mga chocolate, candies, yan lang naman yung madalas kong orderin kay Emilus, mga basic at tsaka itong mga wholesale items na ito. Yan lang. At Start the display na yun ni Super A. Tapos ako naman ay maglalagay ng presyo dito sa resibo. Bye-bye. Another delivery galing dun sa aking supplier ng bigas at soft drinks. Ang dami. Isang cart, isang ano, sa akin lang lahat. Sa akin lahat yan, kuya. Sa akin lahat yan. Bakit dalawa yung Mountain Dew ko? Dalawa ba yung Mountain Dew ko? Dalawa ba yung type ko doon? Ang dami pala. Oh. Wow. 14,000 plus yan. Oh. Sige. Baba natin, kuya. Diyan mo na. Ayan. Mayroon na tayong Royal. May Royal din si ano, di ba, te? Si Emilus? Ayan. Kasi wala doon yung wholesaler eh. Walang dalang Royal. Ito lang yung ating soft drinks ngayon. Tsaka yung dala ni Kuya. Ayun pa. Dami kong Peps. Dami kong Mountain Dew. Yan, meron din silang Snappy at Master Coco. O, diba? Hindi na ako pumunta ng Paliparan Market. Sila kuya lang, meron na. O, matay ng tigtatatlo. Yan, si Pepsi. Si Pepsi, Mountain Dew. Sobra sila ng dala ng ano, Mountain Dew. Kasi dalawa yung naka-punch pero walang Pepsi. Same price lang yun. So, bali dito na lang. At ito na yung bigas. Ang mahal na naman ng bigas, mga ka-super. Ayan o, meron tayong Sting at Root Beer Cute. Dito na lang, kuya. Yan. Dami ko na naman stocks. Ngayong Monday na ito, dami natin money out. Ayan. Ayusin ko yung paglalagyan dito ng bigas. Ayan, mga ka-super. Itong Sweet Jasmine na to ay 1470. Pang 64 ko na ito. Ang mahal talaga ng bigas, oy. Tapos kumuha ako ng dalawang Fuji. Si Master Chef. Diyan na lang, kuya. Yan. Ito si Master Chef dito. Pang 64 na rin to. Mamaya, sabihin ko sa inyo yung ano, presyuhan ko sa bigas. Tapusin lang natin yung pag-display ni ano. Yan, si Fuji dito sa ibabaw. Ayan, si Fuji. Kahit mahal na si Fuji, hindi pwedeng mawala si Fuji. Okay na? Si bigas? Ayan, mga ka-super. Ang dami na naman natin bigas. Bigas pa more. Pero lahat ng bigas ay mga pangmayaman. Si Fuji ay 1460. Okay. Si Fuji ay ito, 1450 na oh. Bang mehel. Pang 64 ko na yan. 64, 65. Ito si Hasmin ang talagang mahal na mahal. 1470. Si Master Chef, 1460. Yan, mag-adjust na naman tayo nito. 64 to 65 ako nito. At pag nag-ano, yung mga naka-display dito, ano muna tayo? Ito muna yung ating presyo. Old price pa. 63. Yan. Pero pag ito na yung ating dinisplay, magiging 65 na ito. At ano pa ba?
Yan. Yung Mountain Dew nila, 710. Mountain Dew, ayun o. Coke 1.5, 730. Yun lang. Medyo mahal lang ang kanilang 1.5. Yan, dami na natin mga soft drinks, soft drinks, soft drinks pa more. Yan, oh. Ayusin natin. Kasi para maayos yung ating mga stocks. Display si Super A. Oh, ito pa yung ating mga plus. Plus mango. Napakamabenta ng plus mango. Ang kanilang mga plus ay plus. Ayun, oh, 90. 90. 100 yung mango. Sabi, mahal na nga ng mango. May delivery charge lang sila na 50. Ito yung total na binayaran ko. Yan. Ayun lang. Ito pa pala mga ka-super. Oh, meron din tayong mga candies and toys. So, diba? Kompleto. At meron din tayong sigarilyo, yung Winston Red nga na 144 na siya ngayon, pero nabili po pa siya ng Winston. Winston. Ito na ba si Winston? Winston. Ito pala, oh, 125. Sayang, hindi ko pa dinamihan. Nagmahal na pala talaga ang Winston ngayon. 144 na ang isang kaha, kaya mag-restock na kayo. Mayroon pa kayong mabibiling 125 na per pack. Okay, at meron tayo ditong bubble gum, piso. Diba? Para ako na nagpunta na sa market. At syempre ito, balls, balls, egg, egg, yan. At meron din tayong ice pop, ayan, cola, ice candy, cola, at wala, ay, ayun, ayun, ayun. Sabi ko na nga, ito yung ice pop, yan. At meron din tayong dodo, o, diba? At ito mga karate belt. Yan, o, karate belt, karate belt. Ito mga, yan, o. Diba? Saya-saya. Doon sa, dito, sa magtatanong ng aking bagong supplier, ito, search nyo lang to, Costco Consumer Goods Trading sa Dasmariñas, Cavite. Ayan po yung cellphone number at yung address. Okay? Yan lang. Share, share. Yan, gardenia naman ngayon, oh.
Ayan o, si ano?
Ubus-ubusan tayo nito ng money. Daming money out for today's video. Nakakaloka. Yan.
Mamaya, makikita mo na naman kayo.
<laughs> Ayan, oh. Oh, diba? Available na naman ang gardenia. Fresh na fresh.
Si Ma'am Alma.